Sila guys.
Sila guys, oh.
Go, go, go. Uy, Joel! Joel! Na, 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 Joel, ayos mo! Wala, isa pa!
Beach na?
Oo. Wait lang, guys.
Sorry.
Di pa ako
Sayawan mo, oh.
Hey vlog! Welcome to my guys! Salamin.
Beach na peke.
<laughs> Dada!
Anong agenda?
Ang agenda natin ngayon, sir.
Aamin ako ngayon.
Ang vlog natin, ito talaga ang agenda natin for today. Bale, pangalawa na to. So, sana edit natin agad mamaya para ma-upload natin, sir.
Yan lang.
Kasya yan.
Yan lang.
Hindi kasya yan.
Kasya yan.
Yan lang, malapit lang naman. Pwede lang.
Super lapit lang.
Okay, mamaya na lang.
Kung may parking.
Kami sa
Panalangin sa...
<laughs> Tapos sila mag-picture-picture, guys. Naiinitan na daw sila. Nakaamin na kaya si Josper? Napagbigyan na namin siya ng oras para umamin. Pero tapos na kaya? Nyari, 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 nyari. Nyari, nyari. <laughs> Ayun na, parang successful guys, no? Hindi, sa kanila na yun. Ang answer. Ano kaya ang sinabi ni Ann? Malalaman natin. Wag na! Wag na! Para ako may thrill. Yes or yes? Tignan mo yung mountain na yun, oh. Ang ganda, sir. Aura farming? <laughs> Aura farming yarn? <laughs> Ako'y nawala na. <laughs> Successful ang ating agenda for today. Kasama natin dito si Quiz.
Oy, Jared!
Kaya pangalan mo, baka sumalo mo.
Ay, tama. Naka-DM pala.
Pangalan. Guys, katabi kong Powerpuff Girls.
Yummy!
Yari sa'yo. Yari sa'yo. Oh, yari sa'yo. Kanina pa kami umiikot-ikot dito, hindi pa kami nakakaalis ng motor. Hey guys, andito na naman kami ngayon. <laughs> Kita, kita. Ito yung tao parang nasasabog sa init, naiinitan na daw siya. Gusto niya na magdagat. Yung isa, gusto niya lutuin yung parang shrimp na ewan.
Grabe ka naman.
Yung isa humuhugot na.
Yung isa, ewan ko dyan. Ayan, dito ulit kami guys. Ano, mga lalakas ang trip nyo. <laughs> Ano masabi mo? <laughs>
Gagi, inaanod. Saan mo iniwan? Ano ko na yung sinelas mo?
Ano pala? <laughs> Kinabahan. <laughs> Uy! <laughs> The aftermath. Then, nanonood kasi ng ano. Welcome to my guys of the aftermath. Sige po, bihis na po. Ay, sorry, sorry. Aftermath nila maligo. Eh kaso, may mga ano dun oh. Nakikita ngayon yung lubot. Keep it real. Successful. <laughs> Pupunta ka sa bahay, bo. <laughs> Nasaan yung iPad mo?
O bakit? Ito sa'yo, ito sa'yo.
Night vlog oh, night vlog guys. Hello. Hey yo, what's up guys? Ngayon, nandito kami sa bahay namin. Yo, bagong gupit. Patingin, Pilo page yan, Pilo page. Yo, Pilo page yan, dito, dito. Sa likod, sa likod. Yun, sa kabila, kabila.
Sabi ni. Shoutout, Pilo Page.
Ipopost niya to sa YouTube channel niya.
Quality, Pilo Page.
Quality, no?
Philippines. Guys, nakita niyo yung gown niya. Tingnan niyo.
Morning lang.
Ang angas. Gago, ang ganda mo. Ang ganda niyan. Basic lang yan eh.
Wala akong makita ng ano eh.
Guys,
Ginawa ko yung iPad eh.
challenge yan, challenge.
Ito pare.
Bading to! Bading to! Ano nga pala kami, night tambay dito sa bahay.
Ha?
Tumutusok na bulbol.
Kinukumpay ko lang yung mga video eh, para mahaba eh.
Red Pomelo. Hindi hinugasang kainan. Biniling pagkain sa night market. Teddy bear na sukahan. Babaeng hindi makauwi. Sa akin, ay mahal pa rin. Oo, oo, oo. Ano, ID raid.
He wasn't even doing anything.
ID raid. Si ano, Public of the Philippines.
Bro, we were vlogging.
Ay, putang ina mo.
Hindi, nakaano pa.
Pinapakagat mo pa ako ng alak. Okada, guys. Okada.
Bye-bye vlog.
Yung ngiti, ako'y nahuhumali. Ang mundo ko'y tumitigil para lang sa imo. Pakita ng gupit, pakita ng gupit. Damn. Damn.
Naka-effect.
Ako interview.
Mandela effect.
Eh, tama na.
Human drone, human drone.
Tama na.
Pare.
Tumbling pen, tumbling pen.
Pare, nakatangke daw. Pare. Ano ka magagala sa Pilipinas? Ano gagamitin mo?
Tangke.
Tangke? Yung motor, yung may kawayan sa gilid.
Ba't kayo nang bubuli?
Kita ka na, huli ka na ng kapatid mo. Nawala pa yung TikTok mo, binubuli ka pa, puta, kabalasan na yan. Loner ka pa pag uwi mo ng Pilipinas.
Nambubuli kayo ng Pinoy. Ito ng mga Bisaya, saging eh.
Paano magbabae? Ay, ilagay mo, biradahan ng mga Bisaya. Killer. Silent killer ng mga, ano, saging. Ano yung pambansang ibon? Sa Tagalog? Eagle, pare. Sa Bisaya?
Eagle.
Sila lang po, ano yun, sila lang po, basin nyo ha, huwag po ako. Sila lang po. Bike.
Ano sa Tagalog ng bike?
Ano? Bicycle. Ay, bisikleta.
Bisikleta. Sa Bisaya.
Bicycle. Ilalagay ko dito yung ano, yung yung ano ko,
Ilogo,
IG sa logo.
yung IG ko, Jean Bless lalagay mo ah. IG ko lang ah. Eto, nandito. Ay, hindi, nandito.
Lagay mo Carlos Trias.
Andito. Andito, andito. Lalagay mo yun.
Two. Tomorrow.
Guys, pag inamoy nyo to, quality, amoy beer na suka. Ano sa tingin mo yung mga babaeng nagagalit pag nag-cheat yung ano nila, bugo? Bilang may apat na asawa. Oh. Toxic. Toxic ko, no? Bakit kaya?
Iba mentality nun.
Oo. Ikaw, bilang lalaki, tama ba na kumausap ka ng ibang babae habang... Totoo yun!
Ay, hindi ba?
Totoo yun!
Tama ang pagkatiga. Masyante lang kami. May tumatiga.
Bilang ano sa McDonald's, anong mga nakakatanong, siya nga pala is isang ano, Dragon Boat.
Dali pa ng Manila Bay. Taga Dubai.
Ano siya? Sagwanero.
Ikaw, bilang kupal na kapatid, anong na-encounter mong problema?
Nagpapabukas ng pinto, alauna ng madaling araw.
Putang ina mo.
Ayun na! Ni-reveal! Ni-reveal, sir!
Nireveal ako. Usually na-encounter natin problema dyan.
Ayoko pumunta dito! Kinuha nila iPad ko!
Me. Ako kumuha.
Kinuha niya, proud pa siya!
Bilang uminom ng Sprite, anong pengi?
Ay, sorry.
Guys, babalik kami mamaya. Magkikwentuhan muna kami.
Boring din kasi ko. <laughs> Si Tropa. <laughs> Uy! Kaya pala gusto ng robot.
Kaya, tumakbo.
<laughs> Ay, hindi. Kinuha yung basura.
Hindi. Oo, may paa ba yan?
Ay, may pabay. Wala pala yun. <laughs> Mga, ano to, mga 7, 7. Mga pensyon nga.
Ah! Tulungan niyo ako, bro!